Hello mga Kamatnogueña! Welcome back po sa aking channel. Muli ako po ang inyong lingkod, Matnogueña, ang babaeng lakwatsera. Unang-una ako ay nagpapasalamat sa Diyos dahil napakaganda ng panahon, napakaaliwalas at tayo ay mag-e-enjoy sa biyaheng ito. Medyo mahaba ang biyahe at medyo matatarik ang ating dadaanan, maraming paikot-ikot, pasigsag, pa-curve and etc. Pero sa tulong at awa ng Diyos, tayo nga po ay nakarating sa lugar ng safe and sound. Kaya nga naman mga Kamatnogueña, i-enjoy lang po muna natin ang ride at kapag ka nandun na po tayo sa tuktok ng kabundukan, ay mapapawi po ang ating pagod. Naway maibsan ang inyong mga problema sa buhay at naway maibsan ang stress nyo sa araw-araw kapag napanood nyo po itong aking video. Pero bago po yan, i-enjoy po muna natin ang ride and please enjoy watching po mga Kamatnogueña. I love you guys. God bless! Ganito kagandang tanawin lang naman nga mga Kamatnogueña ang aking hatid para sa inyo. Ako nga naman ay parang naiiwan ng aking kaluluwa dahil medyo mataas at matarik na nga po itong lugar kung saan kami papunta. Pero bago yan mga Kamatnogueña, meron pang mas matarik dyan kung nakikita nyo yan. At syempre mapapanood nyo yan. Kaya nga naman, abangan!
Bago nga po tayo makarating sa ating paroroonan ay merong stopover kasi hindi tayo basta-basta makakapasok dahil tayo ay mga bisita lamang sa lugar at kailangan natin magbigay ng donation na kahit magkano. Ito nga po pala mga kamatnogueña yung dadaanan kapag paakyat tayo doon sa pinakataas, yung arkong pupuntahan natin, yung viewing deck kung tawagin. Pero bago yan mga kamatnogueña, medyo merong hard times <laughs> tayong pagdadaanan. Ito nga pong lugar ay bako-bako pa at kung nakikita nyo, marami po siyang bato at malalaki po yan ha. Kaya nga naman po mga kamatnogueña, isang advice lang po na kapag kayo po ay aakyat dito, pakisigurado nyo lang po na physically fit <laughs> ang inyong motor, bago maganda pa o makapit pa yung gulong sa lupa at naka-change oil siya, bagong change oil. Kung kailangan ng i-change oil, i-change oil nyo yan, i-change oil nyo na yan. At yung mga brakes niya mga kamatnogueña, pakasigurado nyo na okay yung mga brakes ng inyong motor. Kasi nga naman, bako-bako at puro bato pa po yung dadaanan dito papunta doon sa viewing deck.
Naka-video?
Oo. <laughs> Grabing rough road to. Pangit pala pag pumunta ka dito na ano, maulan, maputik.
Ulan. Ulan.
At dito na nga po, parang naiwan na talaga yung kaluluwa ko kasi sa sobrang tarik ng daan, sabi ko ako'y maglalakad pero ipinipilit niya na sige, kaya yan, ako ang bahala. O dahil nga may tiwala ako, sige, bagtasin natin yung napakataas at napakakitid na kalsada. Pero sige, ihinga mo lang yan para hindi ka nervyusin, girl. I-push natin yan dahil gusto natin yan. Ingat lang palagi at nandito na tayo. Napakaganda nga naman mga kamatnogueña ng tanawin.
Sobrang paakyat naman yan ah.
<laughs> Mamaya maglalakad ako. Hoy ate girl, nakayanan nga paakyat, pababa pa kaya? Uy dad, mamaya dahan-dahan ka ah. Tingnan mo naman yung daanan oh. Tingnan mo.
Mas delikado nga yung paakyat eh kaysa sa pababa.
Dito tayo ngayon sa Sitio Baag, Tarlac, kung saan kami ay napadpad na naman sa kawalan. At tingnan nyo naman ang aming pinuntahan. Medyo mahirap yung daan niya kasi nga puro po siya paakyat. Pero kayang-kaya kapag ka po nakamotor kayo. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano katarik yung mga daanan nila. Ayun, ganyan po yung daan niya. Yung may sasakyan na yan, papunta yan dito, no? Pero kung yung sasakyan ninyo ay mga bago lang naman at medyo malakas yung loob ng driver, sige, i-push nyo yan. Pero medyo delikado po yung daan kaya dapat slowly but surely. Makitid yung daan. Ano, pag sa sasakyan po, dapat wala siyang kasalubong kasi kung sakaling merong kasalubong, aatras ang isa sa kanila para makaakyat dito yung sasakyan. Pero kapag ka motor naman, okay lang yan. Yan yung mga bahay nila. Presko yung bahay nila pero wala pong ano dito, source of electricity.
Yung source nila ng tubig, meron akong nakikita dito banda. Ayun sila, naglalabas sila doon. Ayun. And then, let's explore. Ayan na yung car. Nakaakyat siya, oh. Yan. Ano, walang parking. Dito lang po makakapag-park ng maayos ang mga four wheels kasi hindi na po sila pwedeng pumasok papunta doon dahil nga po masikip ang kalsada at mahihirapan silang umikot. Paano siya umakyat? Yes, yes, yo. Yan. Let's go up. Maganda po dito. Umalis kami ng bahay ng mga around 10:51 ng umaga. Tapos, nakarating kami ng 1:36. 1:36 PM kami nakarating. Girl. Ito po yung nakikita nyo doon sa baba. Para siyang hugis bangka kapag ka nasa malayo. Pero pag dito po sa taas, hindi ko maintindihan kung anong hugis ito. <laughs> Pero maganda siyang tingnan kapag ka nasa baba po.
Pangalan mo? Rona? Ilang taon na ikaw? 10? Saan kayo nag-aaral? Grade na po ikaw? Ha? Grade 2 tapos 10? 10 years old na ikaw? Late ka nag-aral? Mm. Paano kayo bumibili ng ano? Halimbawa, bibili kayo ng bigas, asukal, ganyan. Saan yung bayan ninyo? Malayo? Pag bibili kayo ng ano, ng mga pagkain ninyo, maramihan, ganon. O,
Malayo yung palengke.
anong gamit ninyong ano, ilaw? Yung digaas? O solar? Solar? May solar pala. Saan kayo kumuha ng tubig? Di bomba yon? Di bomba yon yung nilalabhan ng tao? Isa lang yung di bomba ninyo? O marami? Dalawa? Nak? Okay lang kayo dyan? Ganyan din yung ano tirahan ko dati. Tas ganyan din sa bundok din, gubat. Yun daw po yung bahay ni ano. Ano pangalan mo? Rona. Dito nak, madalas. Na? Ano? Sige. Saan kayo bumibili sa bayan?
Doon po sa
Ah? Yung nakaref, ganon?
Sambal.
Samba.
Sambal? Sambal yung tawag sa salita ninyo? Yun yung ano, salita ng mga katutubo? Katutubo kayo o hindi na? Ah, hindi na. Katutubo dyan lang na nakatira. Meron. Dahil tapos na tayo maglibot-libot dito sa kanilang viewing deck. Yung tawag po kasi dyan sa ano nila ay viewing deck. Kasi nga po, kumbaga nasa tuktok na po siya ng bundok at makikita nyo sa paligid niya ay mga kabundukan din. Lahat yan. At meron po tayong makikita ditong mga bahay na bahay ng ating mga katutubo. Ihalo na po dyan, may mga nakatirang katutubo at may hindi naman po. Kaya nga naman, dahil oras na po, tayo ay uuwi na po. Sana ay nag-enjoy kayong panoorin ang aking mga ginawang video para sa inyo at sana ay makapasyal din po kayo dito sa lugar. Yun lamang. Thank you for watching. Bye!